Eh, mga idol, nandito naman tayo sa pinakamasarap na party, mga idol, yung may birthday na naman. <laughs> So, ito. Happy birthday!
Mga tao ni Boss,
Ayun, no? May birthday na naman, mga idol.
Si Enzo na lang ang pupunta.
Yun, mga idol, bali magandang tanghali po sa inyo lahat. So ngayon pala, mga idol, ay birthday ni Idol Eric. So may biniling konting handa mga idol kasi ganyan yung mga idol pag may birthday dito sa amin. May bibili si boss ng cake, tapos bibili rin kami ng mga konting pansit, gano'n, tapos tinapay. So kaya ngayon, punta natin, mga idol. So, kain tayo. Samahan niyo kami, mga idol, tara. So ito na pala yung ano natin, no? Ayun, no?
Ano, dun ka sa ano, picturean ka ni Yung cake mo eh.
Kain tayo, kain tayo.
Hawakan mo.
Sorry, sorry.
Hawakan mo, ha?
Ah, hawak ka muna, hawak ka muna kay para Hawakan mo lang para kakantahan, nakakantahan.
Hawakan mo lang. Oh, walang babangga kasi.
Ah, yan po yung may birthday, mga idol, yung si Idol Eric yung nakapula na yun, oh, yan, oh. Yan, yan, si Idol Eric.
Nakapula kasi birthday eh.
Oh, birthday yan, kaya nakapula.
Ikaw na lang sumama kay Enzo. Kain na kayo para alis agad. Saan yung plato, te? May kutsara eh. May kutsara ba?
Kutsara, kutsara na lang namin. Okay, hawak mo. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you. Oh, wala, ano, sindihan mo, sindihan mo.
Ay, kutsara ko lang. Gamitin to, ha.
Punta kayo sa Dito Ason.
Saan mo namatay?
Ano yung catering? Yung pinunta, yung alam yun, yung catering ni Pulitan.
Happy birthday. Bye, baliktad. Dito ka dapat.
Pagdating niya sa Pasig,
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Kuya, paangat nga
Di ko maabot eh.
Birthday. Namatay na naman.
Dahil dito ka lang sa pintuan banda. Yan, atras ka doon, atras ka doon, yan. Doon, doon ka lang sa may pintuan.
Tabi ka! Gugutom na, tabi ka!
Oh, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Yung malalim.
To?
Oh, ihip, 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 ihip.
Nasa baba.
Happy birthday to you. Okay, thank you. Ito. Kain na na, mga idol, kain na na.
Ito na!
Ayan na.
Bawal si Coco kakain, ha?
Mahal ng palibog, 395.
Kaya na, kaya na, kaya na. Idol, okay, okay ka lang dyan sa pagkain mo. Baka, ano, baka huwag kang magpagutom, ha. Oh, kumain ka, kumain ka.
Iba na pala yung nagtitinda doon.
Ah, nandiyan pala eh.
Te, kain na, te.
Ito? Hindi ko maano ito eh. Wala yung kutsilyo natin eh.
Okay, ito na, ito na, mga idol, yan.
Yung ano, Na lang, akin yun.
Hihiwain na natin meron yung cake.
Kaya mong baso. 11 tayo, no?
Yan, hihiwain na natin meron yung cake.
Parang hindi lumamig yung soft drinks.
Isang buti, ano ya? Ay, hindi malamig?
Kanino tong tasty?
Idol, umupo ka, idol, kasi baka ano ka. Eh, para mga idol, ito na yung mga idol natin. Nagsikain na mga idol, so kakain na rin tayo. Ito yung pagkain natin, idol, oh. Ito. Yan. Pagkain natin. Yung cake, mamaya na lang yung cake.
Soft drinks.
So, ito na yung pinaka-exciting part, mga idol. Pag may dating na, mga ganito mga dating, may mga birthdayhan. So,
Kabayo. Oh.
Okay.
Kunti lang.
Kain tayo sa inyo lahat dyan, mga idol. Yung mga hindi pa kumakain dyan. Kain tayo.
Tato? Naka-on na eh. Yung sa kanya. Ah, naka-ano siya, naka-off siya. Naka-off yung status siya. Saan ba dito? Dito? Naka-off yan eh. Pag i-on niya, may green yan.
Pwede ba kita ma-interview? Anong masasabi mo ngayon na nakakain ka sa birthday ni Idol Eric?
Okay.
Oh.
Okay, okay.
No, may ano doon ba? May ulam? May ano din? May kanin? Ha? May kanin. Ayun, no? Idol. Kain ka lang dyan, ha? Huwag kang mahiya. Kain ka lang dyan. Halo kakainin natin, mga idol. May tinapay. May pansit. May manok.
Sino?